Hello everyone, masantos ya agew ed sikayon amin. Magandang araw sa inyong lahat. This is me again, your Nanay Duday, but you can call me Carol for short. And today, I'll be sharing you yung experience namin nung nagpunta kami sa Monasterio de Tarlac. So tara, samahan nyo kami. Yala, ibaan nyo kami. Alas 6 pa lang ng umaga, nagmula kami sa Pampanga. Maaga kami gumising. At tinanghali na nga kami, inabutan na kami ng araw. Sobrang layo pala niya at sobrang pataas siya, paikot-ikot. So kapag wala kang sasakyan, mahirap talaga pumunta dito. Marami palang nagpupunta dito ng grupo ng mga nagbabike kasi may place dito na kung saan nagtitrail yung mga nagbabike. Ang unang plano talaga namin is magpunta dito para magsimba. Since tinanghali na kami, hindi na namin naabutan yung unang misa. At hindi ko akalain na ganito pala kaganda dito at maraming mapapasyalan. So ang ginawa namin, imbis na bumalik kami pauwi, ito, namasyal na lang kami. Actually guys, hindi naman talaga ako palasimba. Hindi ako yung tipong linggo-linggo nagsisimba. Hindi ako pala-post na napupunta ako sa church kasi ayokong isipin ng iba na mabait ako, char. Pero araw-araw ako nagdadasal bago matulog. Dito pala sa may view deck is meron silang pinaparentahan na binocular, yung telescope. So ayan, nagrenta nga si Tupi para makita niya yung view nung mountain. Sobrang luwag niya, hindi mo alam kung anong uunahin mo. So ayun nga, dito rin namin nabili yung bamboo bank na ginagamit niya sa tuwing nag-iipon siya ng mga coins. So mabibili mo lang siya sa halagang 50 pesos isa. Sobrang laki na niya at sobrang tibay. At paakyat na nga kami dun sa tinatawag nilang malaking pugad na makikita mo yung view talaga niya. So ito na nga, tingnan niyo.
You're like a bird?
Like this, oh.
Nest.
It's a big nest.
Is that a bird?
Picture mo siya mag-isa niya dito. Ay,
it's a bird.
Sit down ka, sit down.
It's a bird.
We're on top of the mountain.
Hi.
Ah, sit down. No, come here. That's mine. The small, ay, the big one. Hindi kami makalapit dun sa malaking rebulto ni Papa Jesus kasi may mga nakaupo dun sa may bandang babaan, sa may paan niya. Nakatambay dun yung mga ibang tao. Hindi naman sila nagpapapicture pero nagpapahangin lang sila. Mahangin kasi sa bandang dito.
Wala, naka-jacket pala.
Meron din palang wishing well dito. Ano lang naman siya, mababaw lang siya. Pero ang dami niya ng barya and medyo madumi yung tubig niya kaya hindi siya pwedeng hawakan. At papunta na nga kami dito para tawirin yung tinatawag nilang hanging bridge. Ayan, so first time nga ni Tupi tumawid ng hanging bridge pero medyo hindi siya natatakot. Ayan, sobrang taas kasi niya. Kung makikita mo sa baba, merong dumadaloy na parang ilog pero mababaw lang naman. Mataas siya. So kung makikita mo, ayan, no, dito banda is tuyot pa siya. Doon sa may bandang gitna, doon dumadaloy yung parang ilog. Ayan, medyo ano siya, mahaba.
Come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Come.
Hold carefully. Oo, hold carefully. Are you strong?
Yes.
And brave?
Yes.
Wow. To be so brave. You can tell that to Ate Casey, ah. I crossed the bridge, you say, ah. Yeah, I'm so brave. I'm so brave, Sister Casey. Here. Face here. Picture pogi. Ano yung pogi? Face here.
We're steady. We're steady.
There's a ano, there's a hang.
Wait, wait.
Something fish
They're swimming. The fish is swimming.
Yes, sige, watch your step.
Hold me. Hold me.
Yay! So I guess that's all for today. Thank you for watching.
Let's go.
Kita-kits tayo diyan sa balay video. Manengnengan tayo diyan sa balay video.
Careful.